Oh, Koreana oh. Oda.
Nakay me.
Wala nindot lagi ang nindot lagi ang kuan picture ng kandilya.
Ay, ah, Hayag kayo.
Mother.
Hayag kaayo bitaw.
Dili diri.
Mm.
This one apple.
Eh.
JG. Ay, akong kilikili.
Klaro iyang klaro iyang kuan ba buhok Koreana oh hayag kayo.
Hayag kayo. Adto mi sa ila ikang. Oy, Jocelyn. <laughs> Jocelyn pa gyud. Si Jocelyn nagigiingon.
Ang imo ang imo eh, ang imo
Adto mi sa ila ikang maglaag mi. Ibog ka. <laughs> Eh, sino pa gyud sa si Pia ba? Jocelyn. Jocelyn. Tanawa adto mi ila ikang.
Para sa iya ginang video.
Na. Maglaag mi. Ang among guide kay sa likod.
Na na?
Wala pa. Masaag ni ron.
Sayo siya mong driver among madam.
Oo, unsa ta giingon niya asa kuno agi.
Ay, tanaw sa kilikili. Be.
Ha?
Ingon to
La, magbagtas.
asa kuno agi dapit. Asa di maagi dapit.
Ang payong na api.
Kanang hospital oh, no?